Guys, tingnan niyo yung baby rabbit. Nakalabas na naman siya doon sa basket nila. Para lang mautakan niya yung mga kasama niya at makarami siya ng gatas. Gusto niya nakadikit lagi sa nanay niya. Yun yun guys, nakapikit pa oh. Chinese pa yung mata niya. Yun. Hello. Hello, bunny. Bunny. Oh, dumidede siya guys. Umiiwas naman yung nanay niya. Pag nagpapadede kasi yung rabbit guys, gabi. Hindi mo makikita nagpapadede ng maliwanag yan. Gago, dumede na naman siya. Okay. Papapansin kayo ha. Gusto niyo nang makakita ng tanawin ha. Oh. Hindi namatay yung isa dito guys. Apat na sana sila. Malalaki na. Doon din, kung di namatay yung isa, tatlo sana sila. Ito naman guys, nagkasisiw siya. Sana? Dalawa. Ay kahapon nakita namin, naninigas yung paa nung isa. Ang lakas naman na yun. Ayun yung sisiw. Ayun. Ayun. Ito pala yung may anak. Bonsai na naman yan guys.